Lang sa iyo nung isang araw.
Yan talaga tayo, yung utang, bayad.
Ah, tingnan mo, ang ganda pag naka-short.
Guys.
Kahit hindi mo nga isarado.
Kahit leggings pwede dyan.
Mm, leggings.
Ito yung pantalon na ano ko sa
Maganda nga naka-short.
Oo, bagong-bago eh.
Di ba nga ang ganda? Ang ganda.
Ito yung
Promise. Mga porma-pormahan ng
Anong brand ba yan?
Walang brand.
mga ano.
Oo, maganda siya. Bago eh.
Walang brand siya. <laughs> Hindi naman ako maarte, basta may maisusuot lang ako.
Ang ganda. Tingnan mo, kahit naka-short pa lang puti.
Pindutin mo nga ate yung ano, mag-picture ako na isa.
Ito?
Hindi.
Ito?
Yes.
Inutusan ka pa niya.
Isa pa.
Mag
Ah.
Mayos ka.
Alisin mo kasi
Tanggalin mo
Umayos ka.
yung, alisin mo ma bus mo.
yung mask mo para makilala ka.
Ayaw niya i-reveal yung mukha niya eh.
Ano?
Teka lang.
Oy, ano, ang ganda pala talaga yan ng itim niya. Nasa nagsusuot talaga.
Ay!
Di ba ang ganda? Di ba ang ganda? Oo, sino nang kukuha niyan?
Eh!
<laughs> Para Clara.
Ang ganda nga, promise, lalo sa winter.
Isukat ko nga yan. Ay, kung kukunin.
Ay, nakuha ko na. Magkano to?
fifty yan.
Maganda. Sa'yo na lang.
Ang ganda nga.
Sa'yo na.
Tapos papahiram ko sa'yo. <laughs>
Ay, di ko nadala yung t-shirt mo.
Ay! Ay! Ay!
Next Sunday na lang.
<laughs> Kakainis.
Bakit? Ito ba yung natulog kanina?
Ay, sorry. Ha?
Anong natulog?
Ito yung natulog kanina doon?
Hindi!
Hindi.
Galing akong Admiralty.
Yan yung iniintay ko kanina, sabi ko sa'yo, yung yung iniintay ko kanina, sabi mo, hindi ko kilala yun.
Round and hindi mo pinautang ako niya.
<laughs> Hindi ka kilala.
<laughs> Akin na yung ano.
Sabi ko yung mga, yung umuutang sa'yo.
Sabi, Maria, Maria sabi
Maria.
Oo.
mo siya?
Oo.
Oo.
Oh, sabi ko, kilala ko ang mga mukha, pero pangalan hindi.
Kaya nga, hindi kanya
Oo.
Kaya nga ako
matandaan.
Oo.
naglalagay sa messenger eh.
Ay, naka-video pa pala ako.
Oo. Hindi kasi ako nag-message sa'yo. Inasikaso ko yung ano ng anak ko kasi pumunta ko ng pumunta.
Ano ito? Anong kukunin mo?
Ate, pindutin mo, bili.
Nangyana to.
Oo.
Ang daming pautot dyan.
Parang si Rihanna. <laughs>
Hindi ikaw ha, ito itong dalawa nagpupusing-pusing.
Siyempre. Tapos pag-uwi.
Pag-uwi.
Uy, ang ganda talaga pag naka, naka-short pala sa loob.
Oo. Maganda siya sa mga mata.
Ano, di ba? Puti pa lang maganda sa loob.
Oo.
Maganda pala sa puti siya.
Maganda siya.
Maganda sa winter.
Oo, ipang winter mo na yan.
Yeah.
Oo nga, maganda.
Para akong si Darling Chef.
Maganda siya.
Ano bang kanta ni Darling Chef? Nakalimutan ko.
Anong kukunin mo nga siya?
Ah, ako?
Oo.
Ah, ito.
Yung jumper, yung jumper.
Ano pa?
B one B two tayo.
Oo.
Jumper.
Ano pa?
Mainit to pang winter.
Oo, pwedeng pang winter. Gamitin mo. Alin pa ang kukunin mo?
Okay.
Nagka-jumper ako, nagka-coat. Ano ba yan?
twenty, twenty-five, plus thirty. Ano, fifty-five, seventy-five.
Naka-aura nga.
I-ililess ko na itong one hundred.
Hoy, diyan ka na, babay.
Wait lang. Oo, eh, ano mo na.
Maganda yan na black yan. Mayroon kang long sleeve.
Ito?
Yes!
Ako nagbebenta.
Tapos ilang sleeve mo.
Ako doon, ako yung nangutang.
Maglo-long sleeve ka ng white.
Bloated ako.
Hoy.
May utang pa akong...
Hindi.
<laughs> Nagbebenta ako, tapos ako yung...
Kapag bloated ka, uminom kang soft drinks.
Ha?
Soft drink.
Walang soft drinks yata siya.
Ma- mag-inom ka ng soft drinks, iuutot mo yan o ibabark mo yan.
Ayun, meron.
Ah, ngayon din para dito.
Meron kay ate. <laughs>
Oh, di- dito.
Eh, huwag naman dyan.
Hindi, pag bloated, soft drinks talaga.
Huwag ka dyan, mag-asawa yan dyan sa likod mo.
Ay, ano ba yan? Naka-record.